Mga cable namin dito. Gamitin namin yan dun sa ninth floor.
Hi, hello.
What's up guys? Good morning. Uh, for today's video, uh, breakfast muna tayo tapos punta tayo dun sa Tower one nine floor. Yung trabaho natin. Alright. Oh. Pagod sa work kahapon. Nasugatan pa tong kamay ko. Anyhow, December seven. Senaryo ng workshop is ganito. Ayan, senaryo ng workshop namin is ganito. Mga cable namin dito. Ayan, gamitin namin yan dun sa ninth floor. Ang malaking cable. Medyo, so medyo ano pa, magulo. Punta dun sa labas. Ayan, tsaka dun. Ayan, table ko nandun sa kabila. Ito. Alright. Timpla muna tayo ng kape. Para mainitra to ang sikmura. Diba? Mister Lal Lal Lal.
Hi, hello, how are you? Guys, hello.
Libre ang kape dito. Kaya okay na okay. Tuloy na muna natin yung tubig. Ah. Ito yung ano, maintenance office. So, kape tayo. Pagkatapos, chika-chika saglit. Then, punta na tayo sa ninth floor sa trabaho ko. Samahan ko kayo. Alright?
Alright, all set. Back to workshop. Alright guys, andito na tayo sa sa area, sa ninth floor. Bali ito, ito yung uh, apartment one zero nine eight. So, tour ko lang kayo. Uh, okay na yung ito yung breaker namin. Ito yung kitchen. Ito living room at saka dyan na rin yung ano niya, bed. Yung bathroom. Yung bathroom niya. So, punta tayo sa kabila. Yun yung one zero nine nine. Five minutes kalas.
Yeah, we go. Wait, two minutes, bus only.
So, seven, seven minutes.
Seven minutes?
Five minutes plus two minutes.
No, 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 no.
Seven minutes, huh?
No.
Okay. Where ada? Seal? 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 So, ito yung one zero nine A. Living room. Ito yung kitchen. Kitchen dyan. Ito ko ilalagay yung panibog. Right? So, kailangan natin matapos bago ako magbakasyon. So, kaya mabilisan na trabaho to. So, ang gagawin ko ngayon is maglalagay muna ako ng cable doon sa water heater at saka sa electric oven. Doon sa one zero nine eight.
So
Ah. Let's go to cables. Bye.